You are not listening, huh? Oh. Why are you not listening to us?
No English, говорю, no English.
Don't be arrogant, sir. Put your t-shirt.
Yo mga kasikop, magandang magandang araw ulit sa inyo. Another video na naman natin to at mag-iikot-ikot na naman tayo para sa ating implementation of Operation Sita. Siyempre sakop na rin dito yung ating police visibility at pag-implement ng ating ordinance dito sa city. At ang video ibabahagi ko sa inyo ay tungkol ito sa isang foreigner. Kasi nga maraming nagtatanong o mga nagko-comment na exempted daw ang mga foreigner, lalong-lalo na sa pag-implement natin ng ordinance.
Oh.
At ayun na nga, sa sobrang init na rin ng panahon, kaya habang nag-iikot-ikot kami, naghanap kami ng area na makulimlim na pwedeng mapahingaan o masilungan namin. At dito nga sa bandang area dito, may nakita kami, nagpahinga kami. At habang nagpapahinga kami is nagkakandak pa rin kami ng Oplan Sita. Pero sa paulit-ulit natin na sinasabi, nasisita lang natin is yung may mga visible na violation. Tulad nitong nangyari ngayon. Dito kasi sa area ito, huminto kami at nakatayo lang kami, no, para police visibility na rin at kung may makita kaming mga violation, so ayun, sisitahin natin. Ang nangyari kasi dito, habang nakatambay kami, may bigla na lang umikot at malapit makabangga ng motor. Siguro biglang nagulat siya kasi may mga pulis na nakatambay dyan. Kaya ayun, bigla na lang siyang umikot na hindi niya napansin na may nakasunod palang motor sa kanya. Kaya ayun, bigla na lang itong umikot. Hindi natin nakita sa video ito kasi nga nakastandby yung ating helmet. At dito mo mapapanood yung mga susunod na mga eksena. Isang foreigner ang nagmamaneho ng walang helmet at biglang tumakbo.
Hey, hey, hey! Hey!
Sobra din yung pagtataka namin kasi first time ito na foreigner na nagpahabol o umikot. Kaya naging curious kami kung ano ang dahilan nito.
Hey, sir! Stop! You are not listening, huh? Oh. You stop, you stop! You stop there! You stop there! Why are you not listening? Why are you not listening to us?
Что надо? I know.
I know, why you run?
English, no. No English.
You want to be in prison?
No English, говорю, no English.
No English?
No, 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 no. Все, finish.
You have your driver's license, sir?
No English, no. Что надо?
Do you have your driver's license, please?
Что надо?
Driver's license.
ID, ID.
And ID, ID. Driver's license. No, no driver's license?
You're here, you have to follow our law.
You are in the Philippines.
Okay.
Tawag dagan be, patrol be.
Hey, you have to.
Close that, close that. Palihog og patrol car aning ngan be, Goodyear be. Don't be arrogant, sir. You're in the Philippines. Ah, Goodyear, Goodyear, Goodyear. Palihog. Ah, mobile kay sakay na mo ni. Ah, agresibo man gud, agresibo. Are you drunk? Did you drink?
No English.
No English? Ah, okay. We'll bring you to police station, okay? Well, we'll bring you to police station. You wait here.
Why are you speaking English? You know English?
<laughs>
Huh? No English.
Tikatik na pre. Don't leave. Just stay there. Don't leave, just stay there.
Nagtawag tayo ng patrol car para madala sa police station at doon natin makausap ng maayos. At medyo mabaho din kasi ito ng alcohol.
Don't be arrogant, sir. Put your t-shirt.
Жарко, жарко, no.
Sir, you're arrogant to us, sir.
You have to abide our law.
You don't understand English? No English, but you understand me. No English, but you understand what I'm saying. So you don't want to speak English, ha? Pusang gala. Hirap-hirap kami mag-English para sa'yo, ah. <laughs> Did you drink alcohol?
Coca-Cola.
Coca-Cola? Oh. Why did you run? Where you came from?
From?
Yeah.
Oh, Russia.
And why did you run to us? Is there anything that you're hiding? No? Oh, then you understand what I'm saying. You say that you don't talk English, but you understand what I'm saying. Sanggala, si English yan ron. Lisuda, mga saba ning mag-English eh. Can I get your name? Do you have name?
Vladimir, my name.
Why? Vladimir. Vladimir.
Vladimir Putin, yes.
Vladimir Putin, your name?
Russian president.
Yeah, your name is Vladimir Putin.
Sim. Sim.
Huh?
Sim, Vladimir. Sim.
Sim. You almost hit a motorcycle. You just run. We're not here to hurt you. We're just doing our job. You don't have your helmet, sir? Do you have your passport, sir? Do you have your passport?
Passport home. Document, passport home.
At ayun, dumating na nga yung ating SWAT na tutulong sa atin magdala sa police station.
We go to the police station. Di mo English daw. Musunod ko ah. Dala si agi po dala.
So ayun mga kasikop, no, dinala natin sa police station kasi nahirapan kami makipag-communicate. Ayaw niyang magbigay ng pangalan, ayaw niya ipakita yung mga ID at mga documents na dala-dala niya kasi nga daw naiwan sa bahay. Para na rin safe siya at safe yung motor niya, dito natin sa police station dinala.
Vladimir Putin.
No English, no Bisaya.
Dahil nahirapan pa rin kami makipag-communicate kasi nga hindi daw siya marunong mag-English, ang ginawa namin, nag-download kami ng application na makakapag-translate na upang maintindihan niya yung mga sinasabi namin. At buti na lang pagdating niya sa police station ay medyo na-relax na rin yung kanyang pag-iisip.
At dahil nga meron tayong alcohol breath analyzer dito sa police station, so ayun nga, chinek natin kung mayroon siyang alcohol substance na na-intake. Kaya dito nalaman natin na nakainom nga siya. Hindi man ganun kalasing pero ang pagmamaneho ng nakainom ay pinagbabawal. Lalo na kung na-involve ka sa accident or nakakause ka ng disturbance. So ayun nga, pinataw natin yung mga violation niya na violate niya. At sinubukan nating makontak yung pinakamalapit na pamilya sa kanya upang ito ay makausap na rin at mapapunta dito sa police station. Kaya paalala natin sa ating mga kaibigang motorista, mapinoy ka man o ma-foreigner, ang pagsunod sa batas trapiko ay para din sa inyong safety. Kaya ingat po sa kalsada. God bless po sa inyo.